Bagyo, Sigwa, Buhawi. Lahat ng pangalang yan ay ginagamit sa iba't ibang parte ng mundo para ilarawan ang pinakamalakas na bagyo na alam ng tao. Ang mga bagyo ay unpredictable, pero naiintindihan na ng mga scientist kung paano nabubuo ang mga bagyo at paano nila napananatili ang lakas nila sa Atlantic Ocean. Ang hurricane season ay pinakamalakas tuwing late summer months, kapag pinakamainit ang tropical waters. Ang mga bagyo ay nabubuo mula sa grupo ng mga thunderstorm na humihigop ng mainit at mamasa-masang hangin at dinadala ito ng mataas sa atmosphere ng Earth. Ang mainit na hangin ang nagiging energy na nagpapalakas sa paikot na hangin ng bagyo. Ang mga hangin na ito ay umiikot sa isang low-pressure center na tinatawag na eye, na maaring magbigay ng dalawampu hanggang tatlumpung milyang radius ng nakakapanindig balahibong katahimikan. Nakapalibot dito ang eye wall, isang matayog na singsing ng mga ulap na may ilan sa pinakamabilis na hangin ng bagyo. Ang eye wall ay binubuo ng mga kurbadang banda ng ulap. Ang mga rain bands, na madalas ay sampu-sampung milya ang lapad, ay naglalabas ng malakas na ulan at minsan ay mga buhawi. Kapag umabot sa seventy-four miles per hour ang hangin ng isang tropical storm, nagiging hurricane na ito. Ang hurricane ay bibigyan ng category ranking na one hanggang five sa Saffir-Simpson scale, based sa bilis ng hangin at posibleng pinsala nito. Pero alam mo, hindi laging ang bilis ng hangin ang pinakamapanganib na bahagi. Kapag lumalapit ang mga bagyo sa lupa, ang storm surge talaga ang kailangan nating bantayan. Ang storm surge ay nangyayari kapag itinutulak ng hangin mula sa paparating na bagyo ang tubig patungo sa baybayin, minsan umaabot ng hanggang dalawampung talampakan sa ibabaw ng dagat, at maaring umabot ito ng isang daang milya. Actually, ninety percent ng lahat ng namamatay sa bagyo ay dahil sa storm surge. Bagamat ang mga bagyo ay maaring magdulot ng matinding pinsala, tulad ng iba pang natural disasters, may mas mataas silang layunin sa loob ng global ecosystem. Nakakatulong ang mga bagyo na i-regulate ang ating klima sa pamamagitan ng paglipat ng init na energy mula sa equator patungo sa poles para manatiling stable ang temperatura ng Earth sa paglipas ng panahon. Nakatulong ang science para mas maintindihan natin ang mga bagyo at mahulaan ang kanilang mga landas, nagliligtas ng buhay sa pamamagitan ng early warning systems, at tinutulungan tayong makapagtayo ng mas magandang infrastruktura para protektahan ang ating mga syudad. Habang mas pinag-aaralan natin ang mga komplikadong bagyong ito, mas nagiging handa tayo para sa kanila at nababawasan ang epekto nila sa buhay ng tao.